So there, alam mo ba, noon, taga-bukid kasi ako there. Pero hindi ko hindi ako tinit, tumira dito sa barangay na to. Sa iba akong barangay. May, may ano lang kami eh. May tao lang kami pinuntahan dito doon. Diyan. So yung nafe-feel ko talaga yung ano, mga langga, yung yung ganito na moment, yung gat- ganito na damdamin, yung ganitong katahimikan noon. Feel, nafe-feel ko talaga mga langga na ganito ako eh. Ganito yung pagkatao ko. No, hindi talaga magulo doon. Hindi naman talaga ako swerte sa ano, sa tinitirahan ko kasi separate ako eh. Doon ako lumaki sa tao na yun. Mga tao na yun. Pero kung hindi ko iisipin yung treatment, iisipin ko yung everyday kong nilalakaran. Ev- ev- everyday kong lugar, ganito talaga. So, ganito. So, may magandang bahay dun, oh. Sobra, oh. Hardiflex lang yun. Yung half, half lang talaga, half cement, tapos hardiflex. Linis-linis mga langga. Napaka super linis. Malinis talaga sila dito langga. Hindi, hindi sila ano madumi. Sobrang linis talaga yung ano nila. Yung, yung mga bahay nila. Sobra. Ganito ako noon langga. Tapos mamuha kog lubi. No, punta agad ako ng lubi. Ganun talaga ako eh, yung buhay ko. Nung bata pa ako, wala akong pinoproblemang yung yung treatment, hindi hindi naman tayo gin, guguluhin ng tao kasi bata pa tayo. Sana naman marunong kayong mag-love, no? Hindi hindi yung gugulo-gugulo kayo ng mga tao, lalo na kapag anak nyo, lalo na kapag kamag-anak nyo. Kasi ano yan eh, kahit anong sala pa yan, pagpalagay na lang natin na malaking kasalanan. Hindi naman dapat, no? Tapos, yung sakla pa, walang kasalanan, no? Ano lang, kinikwentuhan lang, yung pinarangan, ano bitong gi, gabuhat-buhat lang ba? Gumawa lang ng kwento para mapasama. Ano ka ba? Hindi ako galot, galit. Sobra kaya akong mag-love ng isang tao. Alam mo, ma- ma- kaya ako masasad talaga kasi Kapag hindi mo ako love. Kasi pag hindi mo ako love, kaya mo talaga akong ipabarangay, kakasuhan. Kaya ayaw kong lumapit kasi kapag lalapit ako, feel sigurado na hindi ako safety. Kapag hindi ako lalapit, ididistansya ko yung sarili ko, safety ako. Ganun lang. Tapos may mga uling dito, mga langgaw. Ayan. So, bye-bye langga.